Aries, ngayong araw ayon sa iyong gabay kung may plano ka na dapat na puntahan ay gawin mo dahil may makakausap na pwede kayong magkasundo sa inyong gustong magawa. Pag may deal ka sa ibang kausap at kasama ang kapatid, ay huwag ka na tumuloy dahil walang senyales na okay ang lakad, at huwag ka na rin gumawa ng kabaitan sa ibang kausap dahil madali kang dalawin ng kabaitan nang makaiwas ka naman sa gastos ayon sa iyong gabay. At kung sa pera ay unahin mo lang ang pamilya, dahil doon ay para lalong makaipon ng inyong swerte sa pagkakaperahan sa pamilya. Sa trabaho, ay dapat lang maging masinop dahil doon ka hindi mapapasok sa suliranin sa hanap buhay ngayong araw ang pahiwatig. Sa kalusugan, ang naaayon na prutas ay saging na lakatan o kung magagawa ay ubas kahit 10 piraso na may buto, ay magbibigay ng ikakalakas ng ugat ng puso ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 36 at number 24 at number 15. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig pag may pinapangarap ang anak na negosyo, ay hingan mo ng plano para makita mo at maibigay mo ang naaayon na tulong para makuha niya ang tagumpay at kasama kang magiging masaya ang pahiwatig. At pag may usapan ka pa sa malayo ikaw pa ang pupunta kung sasagutin ang iyong gastos ay pwede mong puntahan senyales na okay ang ganoong tao ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan ay maayos na araw ang pahiwatig, masaya at pwedeng magkaroon ng gabi ng pag-iibigan, na magpapasigla ng bawat kalusugan at magpapaganda ng kutis, at sa pera ay unahin ang minamahal na mabigyan, at siya lang muna para ang inyong swerteng pera ay hindi mapunta sa iba. Sa trabaho, kung gagawa ka ng trabaho ay mas mainam na ikaw ay walang kibo, para ang gustong gumawa na makaabante sa iyo ay hindi nila magawa. Sa kalusugan, ang naaayon sa iyong inumin ay orange juice o Royal True Orange, at sa prutas o kakanin ay nilagang kamoteng bageng na magagawang magbigay ng ikakalakas ng ugat ng kidney. Ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 11, number 20 at number 34.
Gemini, ngayong araw kung kausap muli ang dati mo ng kausap at iyong kakilala na may kayabangan ay puntahan mo pa rin sa mayabang magsalita, ay may malalaman ka rin na pwedeng magamit para makagawa ng ibang other income, at ngayong araw ay huwag muna pipirma, mahina ang araw na buenas sa pagpirma, mas unahin mo ang nabigay na kaalaman ng mga magulang, na dapat ng maayos para ang inyong pagtutulungan sa pamilya ay laging may gabay ng kaginhawahan. Sa tahanan, bawal muna gumawa ng pagtanggap ng bibisita, dahil wala silang magagawang swerte sa iyong pamamahay, at kung sa pera ang usapan ngayong araw ay bawal ang maglabas, magsinop ng perang buenas ng patuloy na gumanda ang grasya ng pera sa iyo. Sa trabaho, maging maunawain para ang iyong kahusayan ay walang makapigil sa mga gustong magawa na mapalapit sa pag-asenso sa trabaho, at ang iiwasan ay ang kasama sa hanap buhay, na alam mo na mahilig makisuyo dahil pwedeng gusto ka lang makuhanan ng kaalaman. Sa kalusugan, ang naaayon na merienda sa iyo ay arroz kaldong manok walang lamang loob, at sa inumin ay Sprite o lemon tea makakatulong para mapalakas ang ugat ng atay, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number 17, number 34 at number 8. Cancer, ang pahiwatig ng iyong gabay ay huwag kang maging mabilis sa pagsasalita, manigurado sa sasabihin. Para ang araw mo ay mas maging masigla na makagawa ng ikakasaya mo ang pahiwatig, dahil sa ganoon ay magiging wise ka sa pakikipag-usap. Yun nga lang pag alam mong may kalokohan ang nasasabi ng kausap, dyan mo gamitin ang salita mong sila ay iyong mapatigil, at ngayong araw ay dapat nabigyan mo ng pag-aaral ang mga nasabi ng kamag-anak at ng magulang dahil para ang relasyon ay laging magdedamayan pag oras ng kailangan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya ang pangunawa mo ay dapat para makagawa sila ng swerte sa mga gagawin nila ngayong araw. Kung magpapasama sa iyo ay samahan para sumigla ang bawat kaisipan sa gagawin, nang makagawa kayo ng pag-asenso sa ikakabuhay. Sa trabaho, ay maging masipag lang walang pagpapataan sa dapat na magawa ng okay na makauwi ng masaya sa tahanan.
Sa pagmamahalan, ay iwasan lang ang walang kibo pag kinakausap, dahil nagdaragdag ng bad energy na nagpapahina ng swerte sa pamumuhay pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 25, number 31 at number 10. Leo, ngayong araw pag may naisipan na plano sa pagnenegosyo ay umpisahan munang gumawa ng plano, dahil pag nagawa ay senyales naman na makakatulong sa iyong pamilya ang pahiwatig, at kung gagawa ka naman ng usapan sa mga dating kaibigan, ay huwag nang tumuloy dahil magpapaawa lang sa iyo ang gustong ipakita. At ngayong araw ay umiwas makisama sa mga biglaang negosyo ang sinasabi na mag-aaya gastos ang makukuha ang pahiwatig ng iyong gabay. At kung may oras ay pumasyal sa magulang o sa mga in-laws magbibigay sa inyo ng mga pagganda ng bawat kalusugan, at maging close na relasyon na good vibes ng swerte ang ganoon. Sa pera ay walang pagpapautang sa ibang tao at pagtulong, magulang at kapatid ang dapat tulungan kung lalapit, nang dumami ang positive energy ng swerte ng kahusayan sa iyo sa paggawa ng pera. Sa trabaho, dapat ay maaga ka makapasok dahil doon ka malilihis sa gawaing mabibigat, at sa pagmamahalan ay bawal muna magselos para ang good vibes ng swerte ay hindi mabawasan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 29, number 15 at number 14. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig huwag kang tumingin. Kung matalino at masasabing may maliit ng kayamanan, ay pwede mong nang makasama sa project, ang ugali ang iyong pag-aralan at pananalita, at doon mo magagawa na malaman kung ikaw ay sasama sa kanyang mga project. Pag may kapintasan ka nakita ay iyo pang pag-isipan ang pahiwatig. Ngayong araw ay may maganda kang enerhiya, para sa pamilya ang iyong pagiging maunawain, ay okay na okay dahil sa usapan ay makakabuo kayo ng ibang idea saan pwede makagawa ng pwede na bagong idea ng pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig.
At may sinyales na may tutulong sa iyo sa financial, na mga nakaalala sa iyo na sa mga kapatid at kamag-anak, at sa iyong pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo, ang magpalabas ng makaiwas ka sa kagipitan at makakagalit na tao. Sa pagmamahalan, pag ikaw ay hindi kumikibo pagkausap ng iyong mahal, ay lihim na pagdaramdam sa kanya ang idudulot ay matatamad na magtrabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 45, number 30 at number 2. Libra. Ngayong araw ay pagtitiwala sa iyong kakayahan sa isipan ay magagawa mo ang nais mo maging resulta, basta hanggat may mahabang pasensya, at kung gagawa ka naman ng bigla ang desisyon sa pamilya ay okay basta kabisado mo ay ituloy para mas sumigla ang pamumuhay, at sa ibang dapat puntahan kung makakasama mo ang iyong minamahal, ay tumuloy kayo dahil may naghihintay na swerte sa inyong pupuntahan, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera kung may napag-aralan kang investment, at legal naman ang pagbibigay ng interes ay dapat mong maituloy, dahil magagawa mong makaipon ng maayos na pagdami ng pera. Sa trabaho, dapat kang maging mas maingat sa pagbibigay ng kaalaman, dahil baka sila pa ang iyong makalaban sa pag-asenso, at kanya-kanyang kayod dapat ang gawin para sino ang mahusay siyang makakalamang sa pag-asenso ng sweldo. Sa pagmamahalan, ay dapat na iyong iwasan na mag-isip, na magselos sa minamahal, magtiwala ka lagi para hindi kayo paghinaan ng pag-iibigan ng walang maging kalungkutan. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon na inumin ay soya milk na may choco at banana cue, magbibigay ng ikakalakas ng ugat para sa sikmura, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 36, number 27 at number 16. Scorpio. Ngayong araw dapat ay may striktong ugali ka, walang kalokohan na salita na dapat na madinig dahil sinyales siya ng kamalasan, sabihan mo ng naaayon na salita o layasan na kahit deal pa sa pagnenegosyo, dahil sa huli ay lalabas din ang tunay niyang ugali na may kabusitan ang pahiwatig. Sa trabaho, ay dapat din na may katapangan ka dahil may matalino ka naman na husay sa gawain, pag alam mong gumagawa na lalamangan ka ay diretso ang pagsasalita, nang tumigil sila sa kanilang plano.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay pag-iingat sa mga kalusugan, ang pahiwatig para makaiwas sa gastos na malaki, oras na may nanghihina na ang kalusugan ay dapat ay makapahinga ng maayos, o iyong madala sa pagamutan. Sa pag-iibigan ang pahiwatig ang dapat ay may mahabang pasensya para walang maging suliranin, at sa pera walang pakakawalan sa ibang tao para ang iyong swerteng pera ay walang makakuha. Sa kalusugan, ang naaayon na prutas ay bayabas na walang balat o kung magagawa ay mansanas na walang balat, ay magbibigay ng ikakalakas ng ugat ng baga ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number 12, number 45 at number 20. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay ituloy mo lang ang mga plano o gustong gagawin, okay naman ang iyong kahusayan kung gustong makipag-usap, ay magagawa mong maayos na baka iyan ang hinihintay mong bagong pagkakakitaan, at ngayong araw ay huwag ka kagad pipirma ng walang konsulta, pag may alinlangan ka, pero kung okay na sa iyo ang lahat, ay gawin mo ang pagpirma dahil senyales ng pag-asenso para sa iyo ang magagawa. Sa iyong pera ay bawal ang makatulong at magpautang sa ibang tao nang makaiwas ka sa problema sa tao, at huwag din magbibigay ng pera sa pamangkin at pinsan, nang makaiwas sa gastos na hindi inaasahan. Sa trabaho ngayong araw walang senyales na problema, pag-unlad sa mga gawain at basta masaya ang aura mo na gumagawa ay makukuha mo ang pagtitiwala ng iyong bossing. Sa kalusugan, ang naaayon sa iyong inumin ay lemon tea o calamansi juice at sa merienda ay carrot bread o munggo bread na magagawang magbigay ng ikakalakas ng ugat ng apdo. Ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 17 at number 31.
Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw dapat na may matalas na isipan at mata, sa dapat na kausapin dahil kung magtatapos na ang deal ng masigurado mong makikinabang ka sa magagawa ang pahiwatig, at kung may nasabi ang minamahal na kasama ang anak, sa isang balak na negosyo ay iyong suportahan dahil hanggat nasa iyo ang suporta ay makakagawa sila ng naaayon na negosyo ang pahiwatig. Sa tahanan, pag may bumisita na kamag-anak, ay iyong kausapin dahil may dalang aura naman siya ng kasiyahan sa pag-uusap, at grasya ng pagkakakitaan. Sa iyong pera ay okay sa pagtulong sa magulang at kapatid, kung may ekstrang pera ay pwede ring magbigay kagad ng pera sa anak na may asawa, dahil parehas kayong tatalino sa paggawa ng pera. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 17, number 25 at number 14. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung mayroon kang tao na makakausap, ay pag-aralang mabuti dahil kung mahusay masyado ay baka magbibigay lang ng kagipitan sa iyo ang pahiwatig, at dapat ka rin muna makisama sa mga dating kaibigan, kahit naiinis ka ay magpasensya dahil may senyales na may malalaman na pwede mong magagamit sa iyong pamumuhay na makagawa ng bagong other income, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig ay maging maingat ang miyembro sa mga usapang pera ngayong araw na iyong bigyan ng advice para wala silang maging kalungkutan. Sa trabaho, ngayong araw ay normal sa mga gawain walang pahiwatig na problema sa magagawa, sa kasama sa trabaho dapat umiwas na may kayabangan siya kung sa pagsasalita, at laging may tukso ng pag-ibig, ang nasasabi dapat na iyong iwasan ngayong araw para ligtas ka sa suliranin. Sa pagmamahalan, ngayong araw walang pahiwatig na problema, magtiwala sa minamahal, para ang aura ng good energy ng swerte ay lalong dadami sa inyong pag-iibigan. Aries, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 25, number 18 at number 33.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay okay ang kasiyahan sa tahanan hangga't nagagawa mong maiintindihan ang kanilang hinaing at lalo sasaya ang grasya ng pag-unlad ang pahiwatig. At kung may deal ka sa malayo ngayong araw ay iwasan mo muna dahil ikaw ay magagastusan lang. Nasa malapit lang ang iyong swerte kahit maliit na deal, ay okay na dahil pagkita pa rin ng pera ang magagawa kung may tutuloy ayon sa iyong gabay. Sa pera ay bawal magpalabas o pagtulong ngayong araw nang makaiwas sa problema sa ibang tao. Sa trabaho, ay maayos na araw, walang iiwasang kasama sa trabaho, basta maging masinop sa buong araw sa mga nagawang gawain ng makaiwas sa problema sa hinaharap. Sa pagmamahalal, ay maayos ang buong araw, walang senyales na tampuhan, at kung magiging malambing kahit sa usapan ay sasaya ang gabay para mapadami ang grasya ng pag-asenso. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 20, number 13 at number 43.